Nasukol ng mga otoridad ang 44 anyos na lalaking si Danny Buya sa kanyang bahay sa Barangay Pugol Lamot, Ifugao noong ika-5 ng Nobyembre. Ito'y sa isinagawang buy-bust operation ng PDEA at ng PNP. Nakuha sa kanya ang dalawang pakete ng shabu na nagkakahalaga ng 1 gramo at nagkakahalaga ng 10,200 pesos at iba pang drug paraphernalia. Mahaharap siya sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Drugs Act of 2002. Nadiskubre naman sa magkahiwalay na marijuana eradication ang higit 2.6 milyon pisong halaga ng marijuana sa Kalinga at Benguet nito lamang Martes ika-5 ng Nobyembre. Nadiskubre ito sa Barangay Kayapa sa Bakun, Barangay Gadang sa Kapangan at Barangay Takadang sa Kibungan, Benguet sa pinagsanib na puwersa ng PDEA at ng PNP. Aabot sa 8,700 na piraso ng fully grown marijuana, 375 grams na marijuana seedlings ang kanilang sinunog at nagkakahalaga ang mga ito ng 1.9 million pesos. Sa Barangay Butbut proper sa bayan ng Tinglayan naman, nadiskubre ang 4,500 na tanim na marijuana at nagkakahalaga ito ng 900,000 pesos. Pero sa kabila ng tuloy-tuloy na operasyon ng mga pulis, hirap pa rin silang mahuli ang mga cultivator.
Alam mo, dahil sa technology ngayon, no? Andun pa lang sa kalsada yung mga operative natin, alam na ng mga tao dun sa taas, sa kabundukan, sa plantation sites. Kaya pagdating ng PNP, wala nang tao dun. Pag nagka-conduct naman tayo, nagfa-follow up tayo kung kanino yung mga lots. Usually kasi more often than not, yung lots na, yung mga sa plantation sites, public land.
Ilan sa kanilang binabantayang plantasyon sa ngayon?
Actually, ang may mga plantation sites naman tayo is Kalinga, Benguet, and Mountain Province.
Magsasagawa pa ng imbestigasyon ang mga pulis para malaman kung sino ang mga nasa likod ng mga plantasyong ito. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.